What is up, fam? Welcome sa first ever video ng channel na ito called Zhee Million.
Million.
At sa video na ito, pag-uusapan natin kung tungkol saan ang channel na to, what we're going to do, uh, what videos you're gonna see, and so much more. Basta it's all about money. So yeah, uh, it's all about money, side hustles, side gigs, work from home, everything, man. So ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Boom! Balik! So just like that, we're back.
So first of all, itong video na ito ay magiging uh, super informative, super educational, pero fun at saka syempre about money. So sino nga ba naman ang may ayaw ng pera? At sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga pala si Zhee. I've been a virtual assistant for many years until now. Isa rin po akong motivational speaker at isa rin po akong business developer. I am also a friend, a dad, and a partner. So, enough about me. Pag-usapan naman natin about sa channel na ito. So, pag-uusapan natin kung paano ma-hire as a virtual assistant, lalo na sa mga Filipino friends natin dyan na first-timers or kahit may experience, uh, magbigay tayo ng tips and tricks. Marami, marami tayong gagawin. Uh, unboxing ng things, recommendation, reviews. Gagawa rin tayo ng vlogs. Pag medyo maayos-ayos na sa labas, pag nakalabas na tayo. Titingnan natin, kakausap tayo ng mga businesses dyan. Tignan natin yung mga sikreto nila, but paano sila kumikita pa rin kahit sa ganitong pandemya. So, I'm going to share my own experiences and bibigyan ko kayo ng tips and tricks para maging virtual assistant na rin kayo and you can land that perfect job. Perfect talaga?
LOL!
Uh, hindi na perfect, pero yung job na okay lang, masaya ka, hindi yung, alam mo yun, mag-quit ka after thirty days or less, diba? Kasi ako dati, pag um, hindi ko gusto yung trabaho ko, within one month siguro, uh, resign na ako, out na ako, ayoko na. So yun, um, I'm sure na hindi lang ako naka-experience nun, lalo na yung nagtatrabaho pa ako sa office. Diba? Siyempre, physical work lahat, unlike now na work from home lang ako. So yun, sabi nga ng mga boss ko dati, uh, dito sa pinag-workan ko, kuha lang daw muna ako ng experience, huwag muna ako mag-resign. Sabi ko,
A few moments later.
mm, parang wala naman akong experience na makukuha dyan. Sabi ko, mailalagay ko kayo sa resume, but yun lang. Yun lang yung positive side nun. Sahod ko, hindi naman tumataas, di ba?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
So, yun guys, uh, comment down below uh, at i-share nyo sa, i-share nyo rin sa amin kung ano yung ginawa nyo nung nagtatrabaho pa kayo, you, you know, uh, before, before the pandemic. Share nyo rin sa amin kung paano nyo na-overcome yung ganung mga sitwasyon. Kasi pag ako talaga, <laughs> resign na, resign na agad. Wala na, wala nang ano, on the, you know, on the same day or the next day. Yun, di, hindi ko na pinapatagal. So, yun, kasi wala akong motivation nun. Wala lang, wala. Kung ayoko, ayoko. Pero, syempre, para sa mga ibang tao dyan na naka-overcome, paano nyo nagawa yun? Please share down below. Comment nyo. Uh, makakatulong yun sa iba. So anyway, guys, uh, I've been working from home. I've been a virtual assistant for more than six years. So believe me when I say that I can help you out, matutulungan kita. What more better ways for me to help you out is for me to share my experiences and para matuto ka, para hindi mo na ulitin yung mga pagkakamali ko noon and tips and tricks para makuha mo na agad yung trabaho mo as a V A. Makapag-start ka na as soon as possible. Kahit na beginner ka, kahit na may experience ka konti, kahit pro ka na, you're welcome to watch my videos at baka makatulong ako sa inyo sa kahit papanong paraan. Uh, makapag part-time kayo, makapag-freelance job kayo, basta tungkol sa pera online, sagot ko kayo. So yun. Wow! Kanina mo pa kami hina-hype, Zhee, ha? Hype ka!
Stop it. Get some help.
Corny, corny. So maraming nagtatanong sa, sa atin yan dati. So dati may course ako na ginawa uh, about being a virtual assistant, about you know some of the side hustles that I know. But um, nag-decide ako na tanggalin ko na lang yung course ko na yon. Uh, before, before ko pa nai-produce sa, you know, sa, sa Facebook, YouTube, sa mga social media channels natin. So tinanggal ko yon. Usually dapat magpa-price tayo ng uh, probably ninety-nine dollars for that course. Tinanggal ko na, tinanggal ko na. Everything you're going to see now is free. Yes, lahat libre, wala kayong babayaran. All you have to do para makatulong sa channel na ito is for you to subscribe. Uh, so yeah, click that subscribe button down there, click the like button, and notification bell icon para wala kayong ma-miss na mga videos natin dito about making money and other stuff. So yun, uh, bakit walang cost? Bakit free na lang lahat? Dahil yan sa isang nangyari sa akin na syempre gusto ko kumita ng pera, di ba? So kailangan ko magbenta ng course na alam ko makakatulong sa iba at alam kong in demand ngayon at kaya nila magbayad ng one hundred dollars sa atin para kumita tayo. Pero dahil masyado ng maraming blessings ang dumating sa akin ngayon, hindi lang financially, Pero marami pa mas mahalagang nangyari sa akin doon. Kaya nag-decide ako na libre na lang, idadaan ko na lang sa YouTube videos para ma- makakatulong sa inyong lahat. Lalo na yung pandemya. Siyempre, uh, may mga tao rin na gusto magtrabaho as a virtual assistant or makapag-side hustles kaso hindi kayang mabayaran yung course natin. So, libre na lang. Libre na lang. So, yun lang guys ang hiling ko. Um, subscribe lang, like, tsaka notification bell para makatulong sa, sa channel na to at tsaka para ma-share natin din sa iba na gustong mag, um, work from home pero medyo walang idea. Sa, para makatulong tayo sa kanila. Okay, yun lang. At uh, sa mga magsusubscribe, salamat in advance. So yun na nga, balak ko rin kumausap ng mga business coaches, ng mga uh, business owners um, dito, physically or virtually, na pwede natin kausapin at uh, tignan natin kung paano yung kung paano yung mga galawan nila, kung ano yung mga technique nila, uh, kung paano sila nagiging profitable sa kanilang business at hanggang ngayon kumikita pa rin kahit panahon ng pandemya. So yun, we will learn how they do things, we will learn um, their recommendations, kung ano yung mga tools na gamit nila, at lahat na. So guys, please join me on this journey on sharing my knowledge, my tips and tricks para sa mga taong sawa na sa ganun kababang sahod while working, ano, eight to five. eight to five ba yung uh, regular work hours, diba? So yun, iniisip mo, utang na lang ako ng utang. Nagtatrabaho ko para bayaran yung utang. Yung mga barkada ko, maganda na yung buhay nila, financial, financially stable na sila. Pero ako ganun pa rin.
Oh no!
So yun, doon tayo papasok ngayon. So yun guys, you need to make a step up and get the money that you deserve. Alright, so unfortunately, I've been in this situation like almost hitting the rock bottom multiple times and I didn't know what to do. But nag-improve naman tayo sa pamamagitan ng diskarte, pag-aaral, lahat ng yan na ituturo ko sa mga susunod na video. So yun guys, uh, isa pa, huwag nyo nang uulitin yung pagkakamali ng iba para hindi na masayang yung oras nyo sa pagkakamali na yun na uulitin nyo lang nag nagawa ko na. So what I can say is that learn from others' mistake and take action while keeping in mind their mistakes so you won't have to experience that. It's completely useless. Kasi ano na eh, nangyari na sa iba yung experience na pagkakamali na yun, pwede mo namang iwasan kasi natuto ka na doon, kaya wag mo nang ulitin. It will save you so much time, and time is money. Also, please uh, let me know in the comments below what kind of uh, videos you wanna see, what, um, what money-making tricks do you wanna see. Malay mo, ginagawa ko yun, so maituturo natin ng mas in-depth para sa mga baguhan nating uh, viewers dyan at sa mga gustong mag-start ng work from home uh, life, work from home business. At malaking maitutulong niyan sa channel na ito. So if you haven't guys, please click the subscribe button, click the like button and the notification bell icon para hindi nyo ma-miss yung mga susunod nating i-upload. At excited na ako ituro sa inyo lahat ng mga nalalaman ko. Uh, siguro sa next video natin, pag-uusapan natin kung uh, ano ba ang mga kailangan, what are the essentials for you to become a virtual assistant. So abangan nyo yan sa next video natin. At for every two hundred subscribers natin, mamimigay tayo ng something good. Di ko muna sasabihin, pero every two hundred, mamimili tayo ng one or two, mabibigyan natin ng something good. So yun lang guys for now. Until the next video, keep safe guys, and see you in the next one. I'm out!